Yo, what's up mga kakas? So today's vlog, titesting natin tong ano, sponsor nating EJEAS Q eight Intercom. Gaano siya ka-quality at kalinaw kapag EJEAS to EJEAS yung ginagamit natin. So yun, sama natin si Esmis, ayun sa likod, tatry natin. So na-connect na namin to sa Bluetooth kanina, intercom to intercom. Kaya ngayon, try namin kung gaano siya kalayo, yung masasagap na kung gaano pa siya kalayo. So ayun si Esmis. Ah, doon tayo banda. Hindi ko alam kung naririnig niyo siya, pero naririnig ko siya. Kasi hindi ko naman tinapat yung mic niya doon sa ano, sa yung earpiece ko sa mic kasi medyo sisikip yung harap eh. Ayan si Missus So mamaya tatry natin kung gaano kalayo yung abot pa. Siya na lang paghintayin natin, tapos ako yung ako yung lalayo. Tatry lang natin. Hintayin mo ako doon sa may ano. Ako na lang muna lalayo. Gusto mo or oh, ikaw yung lalayo? Ang lakas ng sounds mo. Teka lang, ang ingay mo. <laughs> Ang sasatay nga. <laughs> so, so napakalakas nung ano, nung yung intercom. Kasi yung may intercom din ako na isa, hindi ko na sabihin yung brand. So minsan mahina eh. Pero yung sa ngayong EJEAS, medyo hindi pa nakatodo, maingay na. Una ka ma, una ka. Mauna ka. Sige. Maghihintay ako dito. Ah. Ah, sige, sige. Diyan. Tapos salita ka lang kung maririnig kita ha. Ingat ka dyan. Ingat ka dyan. So ayan, ayun si Missus Iniwan natin. Tatry lang natin kung gaano siya kalayo. <laughs> Ito malinaw pa naman, naririnig ko pa rin siya. Dito banda tayo sa may shortcut ng Villar City. Tingnan mo kung gaano kalayo. Narinig mo pa ka ma? Oh, ang linaw pa ng EJEAS, no? Dito tayo. Meron, meron pa, meron pa. Tatry ko lang dito, ako titigil. Tignan ko lang kung kita ka ng camera. So ito, medyo malayo-layo na to mula kay Missus Kay, kay Missus Luciver.
So ayun siya, oh. Kung nakikita nyo. Okay ka nga ma. Taas mo ng kamay. Ayun oh. <laughs> Ang layo na niya. Teka, dyan ka muna ma. Lalayo pa ako. Pag, pag hindi mo na ako naririnig. Ah, sige. Tropa. So, try ko pa lumayo ma. Narinig mo pa ako? Kaya medyo nagagargal na dito. Dito banda. Yan, rinig mo pa ako? Layo pa ako konti ah. Yan, medyo nagano na siya choppy. Nagcha-choppy-choppy na siya dito banda. So, dito lang ako sa gilid. Ah. Tatry lang natin. Rinig pa kita eh. Ha? Oh, sige, sige. Teka, first time ayos. Dito sa tapat ng Olhom. Yan. Dito na tayo sa Olhom. <laughs> Si Miss. Mga siguro mga one kilometer yan. Or seven hundred, mga ganun. Rinig mo mga doon, ma? Mga five hundred kilometers siguro. Ay, five hundred miles, no? five hundred meters pala, miles tuloy. So, yun, natry namin yung EJEAS. Ay, yung EJEAS ni Missus Eto, ayan o. Dito namin nalagay sa ano, half face helmet. Saan sa full face, sa bago nating ano, helmet. So, yun lang. Kung in case na gusto nyo bumili, click the yellow basket below para masubukan nyo kung gaano katotoo yung sinasabi ko. Kaya ito, sinubukan na na namin ni Missus So, murang-mura lang to. Ah, eight thousand seven hundred plus. Dalawa na yon. Then, mga specs niya, nandun naman sa box. May mesh intercom, six Bluetooth, uh, waterproof. May music sharing to. So, lahat ng hanapin mo sa ibang uh, top of the line na ano, lumalaban tong EJEAS Q eight. So, dito na rin namin tatapusin yung vlog dahil yun lang naman tinry namin. So, salamat kay Missus Luciver. Salamat nga pala sa aming sponsor, si EJEAS Intercom. Makikita nyo naman siya. Avail na kayo dito sa TikTok. Click the yellow basket below para makabili kayo ng aming EJEAS. And then malinaw siya. Malinaw na malinaw. Ang layo na, no? Dito, mula doon sa Olom. Teka, hanggang dito eh. Turo ko sa inyo.
Dito, hanggang dito. Hanggang dito yon. So, sabihin mo ng mga five hundred to seven hundred meters yan. Layo niya, no? Di ba? Dito, ang ganda, no? Layo. Tapos ang linaw niya pa. Ang lakas niya pa. Kasi yung last kong intercom, pag nakasakay ako ng motor, hirap eh. Pasok. So dito ko na tatapusin yung vlog. Maraming maraming salamat sa mga nanonood at sa, at sa sponsor natin. So lagi nyo tandaan, tandaan, pray first before you ride. Maraming maraming salamat. Bye bye.